Guys, magde-defrost tayo ng ano ba yun? Defrost natin. Itong ano, chicken. Magluluto tayo, magluluto tayo ng ano, chicken joy. So, defrost natin para lumambot. Talagyan natin ng tubig. Tapos, ano ba yung kukunin natin dito? Kunin natin yung crispy fry. Yan. Okay. Ay, gravy pala to. <laughs> Hindi kasali yan. <laughs> Hindi kasali yan, ante. Ito lang. Dalawa. So, ayan. Ang gagawin natin, guys. Defrost. So, ayan, guys. Defrost lang natin dito. Hindi ko muna lalagay sa loob kasi baka ubusin ng pusa sa labas. Ayan. Ng tubig. Ito na yung ating chicken. So, hugasan natin. Tapos, ano, uh, tiktikan natin, tang, natin yung tubig niya bago natin i-coat siya ng crispy fry. So, ayan guys. Hugasan ko muna siya. So, ayan na siya guys. Paano lang natin yung tubig niya. Tanggalin lang natin ng tubig. Para hindi siya masyadong, para matuyo siya. Yan. Luto tayo ng chicken joy. Charot lang. So, wings pala ito guys. Perfect. Charot. <laughs> So, ito pala yung ano natin, gagamitin natin. Yan. So, ayan guys, minamarinate ko na pala dyan guys yung mga ano, mga manok. So, bago natin ipiprito, eh, marinate ko muna sa crispy fry. So, ayan. Bali, ano pala siya guys, um, eleven na piraso pala yung lulutuin ko. So, ayan. Malalaki naman siya guys. So, ayan guys. So, ayan guys. So, bali, patapos na rin pala ako mag-marinate dyan. So, magpiprito na tayo dyan guys.
Tapos ko na palang na ano yung manok guys.
Ayan.
Uh, tawag dito? Nababad sa, ano, marinate ko sa crispy fry. So, magprito na lang tayo dyan. Hugasan ko muna ito guys na ginamit ko na. Para walang kalat-kalat dito sa ibabaw. Excuse me. Ayan guys, atin na naman. So, malapit na naman tayo. Kasi, ako pala yung magluluto niyan guys. So, ano, yung manok. Iprito ko lang naman ito. Ito yung niluto ko dati guys. Dalawang beses na guys. Nakakapagluto ng ganyan. Nagustuhan nila guys. So, masarap daw. Charot.
Masarap. Ay, kailangan pala natin ito. Ito, yung natin. <clears throat> Paglagyan ko lang. Yung mapiprito ko ito. Kuha tayo ng tissue. Painit natin ang kawali. Painitin natin muna bago natin lagyan ng mantika, guys. So, ito pala yung aking minarinate na chicken. So, nilagay ko na lang yan guys kasi ano, yung sobra ko na ano, para may maano siya. Yan siya guys. Nagkalat ka pa eh, auntie. So, ayan. Pakita ko mamaya sa inyo guys pag may naluto na ako. So, ayan. Guys, mainit ang ating mantika. So, ayan. Maglalagay na tayo ng chicken. Ay, guys, guys, guys. <laughs> Bakit ganon? Ayan, aray ko. Diyos ko, dahil. Mm-hmm, namatay. <laughs> Dapat low lang yung ano niya guys. Yung apoy niya para hindi siya masunog. Yan. Mm. Lagay tayo ng apat guys para ano siya. Yan. Ba't ganon? Nag-brown siya agad. Mainit na init yung mantika guys. Pero hindi pa siya luto yan guys. Oh. Lutuin ko pa yan. Hininaan ko na yung kanyang apoy. Yan. Oh. So, yan. Mm. Guys, hindi natin na siya maluto. Yung ano yan pala guys. Yung first, first batch natin. <laughs> Bobol na naman ako dahil. Hanguin natin yung ating unang niluto. Ready na siya. Ayan siya guys. So, kita nyo ba? Hindi naman maganda pag ano, matuyo yung ano, hindi na siya juicy. Ayan. Maglagay tayo ulit. Dapat talaga to guys, mahina lang yung apoy. Kasi hindi siya maluto pag mabigla. Guys. Ito na siya. Hanguin na natin. Ganyan. Lagay tayo ulit.
So, ayan guys, pang last ko na pala ito naluto. So, patapos na ako magluto dyan guys. So, yan. Bukas na naman ulit guys. Bye bye guys!